Bakit pag biglaan, ano,
Oh, nag-play na.
Yung ilaw.
Yung ilaw.
biglang nagkakaroon ng solusyon? No?
Di ba may bilog, yung pinakataas ng bilog?
Hindi tulad ng balak, ay naku, walang pera.
Yan.
No? Pag biglaan, biglang nagkakaroon ng solusyon, no?
Ano?
Bangag na naman po si Antsman.
Pero pag plano, naku,
<laughs>
Antok na lang.
Matagal eh.
wala akong pera, wala na akong pera, wag na, hindi na ako sama.
Eto po, ito po, ito po.
Ma'am, ito po yung bago naming charger, oh.
Nessa po.
Ah. <laughs>
Si Joey po, ito po yung my birthday.
Anong isda yan, Nes?
Lasing.
Birthday ka ba ngayon?
Ito po si Gio, lasing na din. Mapakita ka naman sa camera. Ay, ikaw din, nainggit ka. Tagyawat mo kita.
Baka si Pao, si Bulog.
Tapos, ay wala na pala.
Yung dalawa, iba pa na.
May sukli ko, naiwan ko dyan.
Ako po yon.
Sukle?
Ano yan?
Ako po yon.
Ano naman?
Okay na?
<laughs> Ito po yung aming puluta, Matador Brandy.
Pulutan, matador.
Ng awit ng buhay ang pagkuha ng
Ang pulutan po yan. Ayun po.
Ito pa po, oh.
Toyo po. Meron pa po pala dito. Ayan, ang dami-dami.
Kaya mo ilabas siya pag nagutom nga kayo.
Hindi naman nilalabas eh.
Tapos mag-stop.
Sino eh?
<laughs>
Pakainin mo yung aso, nagtsatsaga sa aso. Nagtsatsaga sa mangga.
Sinong tagay?
Isa pa nga, Meji.
Ayaw. Ayaw.
Hinga upuan, tangik.
Nalilimutan ito.
Uy, tubig mo, boy.
Pwede ba mamaya na ako magbibideo? Paano pag-stop?
Doon ulit.
Ganyan, oh.
Dito uli? Saan? Dito sa gitna? Saan?